Ang dami naman yan.
Eh, alam ko kayo kasi tinapay.
Wow, thank you.
Asa ka na pala makapalapon?
Huh?
Ano pala makapalapon?
Mm. Thank you. <coughs> So, may titikman tayo mga mi. <coughs> Dala ng kapatid ko, so bigay niya. Ayan, pasalubong. Thank you so much, Sister Red. Ito pa. So, apat na klase siya. Um, ano to? Parang, parang, parang tinapay. <laughs> Hindi ko alam yung pangalan. So, ito. Sabi niya dahil daw mahilig ako sa tinapay. So, yan. Dinala niya na ako ng apat. Thank you so much. So, ang gusto ko dito is yung chocolate. Siyempre, favorite ko to. So, titikman natin. Tikman, tikman, tikman. Oops. Ang daming chocolate to. Ang dami. Tignan natin. Hmm. Ang sarap. Ang mahal ng pagkaka-chocolate niya. Ang sarap. Hmm. Ang lambot ng tinapay. Sarap. So, hindi ko mabasa yung, ano, yung pangalan ng tinapay. Hmm. Sarap. So, dito niya binili. Kayo na lang magbasa. Ayan. Ayoko na pahirapan yung sarili ko. <laughs> Charot lang. Itsura ko dito. Sorry na guys. Hmm. Sarap. Ang sarap. So, ubo-ubo later. Kasi ang tamis niya. Pero hindi naman siya as in matamis na matamis. Tama lang. Hop. Grabe ang creamy niya. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Grabe oh. May iba pa dito. So, mamaya naman, pagdating ni Josawa. Yun lang. Thank you so much. Thank you, my sister.